Ang away-bati ay sign na may relasyon kayo, hindi sign para maghiwalay kayo. Napakaraming signs sa isang relasyon na kailangan umalis na, na dapat ay give up na, na dapat putulin na, na wala na dapat karugtong, kasi wala na ngang ia-adjust pa. Kung sa tingin mo nasa ganitong stage ka na, ah, talagang wala na. Siguro dapat nga alisan mo na yung relasyon na yan. Dahil ang mga susunod na eksena dyan ay magiging toxic na. Toxic, ibig sabihin, ito na yung stage na kahit kaliit-liitang bagay sa inyong dalawa, bagay o kaya mga topics na pinag-uusapan, ay lagi nyo nang pinag-aawayan, yung iritang-irita ka na. Yung iritang-irita na siya, as in hindi ka na looking forward na makasama siya. Huwag kang magagalit sa sa mga susunod kong sasabihin ha. Baka naman kaya feeling mo ikaw lang itong bigay ng bigay eh. Yung ibinibigay mo na lang palagi ang nakikita mo. Yun bang yun na lang sa'yo ang binibilang mo? Yung pagkakasunod-sunod na lang ng mga binigay mo ang nakikita mo at hindi mo nakikita yung sa kanya. Ang problema lang, yun sa kanya, hindi niya binibilang. Kasi nga nag-i-enjoy siya. Yun bang bigay lang siya ng bigay? Parang wala sa plano niyang isumbat ang mga bagay na yan, samantalang ikaw nagbibilang palagi. Laging nakatingin sa mga sakripisyo mo, lagi kang naninimbang sa mga bigay mo. Ang masakit pati presyo bilang mo na din yan. Parang ang tingin mo, ikaw ang nagdadala ng relasyon nyo dahil feeling mo, ikaw lang ang give ng give at siya itong take ng take. Kaya pa bang pag-usapan? Oo naman, lahat naman nadadaan dyan. Lahat naman yan kapag may magandang communication, eh okay yan. Pero kung mag-uusap, huwag sumbatan, mag-usap, magkalinawan. Again ha, mag-usap at huwag maglabasan kung ano ang ibinigay, kundi ano pa ang pwedeng ibigay, ano pa ang pwedeng i-reach out sa bawat isa. Oo, kaya yan. Basta ang tingnan yung sa inyong dalawa.